Yun. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Yan. Welcome back muna sa ating YouTube channel. Yun at patuloy magpapasalamat sa inyo mga idol. At walang sawang sumuporta sa aming video na Idol G mga idol. At maraming salamat po. Yun at another vlog na naman tayo mga idol. At another video na naman po. At kasama natin si Idol G mga idol. Yun.
Mga ka-idol.
Yun.
Ito ang bain natin mga ka-idol. Nanghingi lang tayo mga ka-idol.
Yun.
At itong tatlo mga ka-idol, ipain natin sa ihantad.
Yan ta din mo. Yan. At yan. Salamat po sa inyong panonood mga idol. Sa mga walang sawang sumuporta sa aming video na Idol G mga idol. At sa mga hindi nag-skip ng ads mga idol. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At yan. Simulan po tayo mga idol. Ano na mga idol? Pamain. Yun. Sana im.
Ano?
Sana makahuli.
Tayo ngayon.
Yun. Ang laki ng kaliskis mga idol. Tipid-tipirin mo lang yan im. Baka biglang umatake yung malaking isda. Oh. Yun. Hiwa-hiwain mga idol. Yan, kunti lang yung pamain natin. Wala tayong pabuga-buga. Apat na hiwa. Kaya, isang pawit lang. Kaya, pulo, pulo im. Yan. Likod im, likod.
Ito mga idol.
Huli, unang huli mga idol.
Idol. Puro isda ito mga idol.
Ah,
Para maliit lang mga idol. Pero hindi maglaban.
tingnan natin mga idol. Itim, yun.
Eh, katampak lang mga idol.
Katambak. Huli.
Saan ko lagay?
Diyan lang, diyan lang. Diyan, diyan.
Ah, pain pa mga idol.
Yan, pareha, may pain pa. Yun, unang huli mga idol, oh. Pareha na naman.
Mga idol. Ito mga idol. Uy, grabe mga idol.
Huli na naman mga idol.
Dansak mga idol.
Biglang hinablot.
Hindi ako nakabantay. Nansak ko talaga mga idol. Lumalaban mga idol. Oh, bah. Grabe. Kasi maglaban.
Pangalawang huli mga idol.
Oh. Ah. Bah. Ah. Mga idol. Ah.
Tingnan natin mga idol, oh. Yun. Mga idol, katambak pa rin.
Uy, katambak na naman.
Okay, katambak eh.
Ah, malaking katambak.
Pangalawa na yun, no?
Dalawa.
Pangulam yun, pangulam. Pangulam ni Idol Jm. Yun, dalawa na mga idol. Yun, tanggal kagad. Yun. Ano, yun, 2-0.
Pain pa mga idol.
Kundi, lagyan mo, no, lagyan mo pa. Isang ano lang. Pareha.
Ang daming bangka na dumadaan mga idol.
Mga idol. Oh!
Huli na naman mga idol.
Mga idol.
Yun. Ganun talaga eh. Pangatlong huli.
Uy!
Malaki mga idol.
Ito mga idol.
Puti-puti mo.
Uy, bukit na naman mga idol.
Katambak na naman. Ang dami katambak eh ba?
Tambak.
Ang dami katambak dito.
Tambak mga idol.
Hindi pa matake yung malaking isda eh.
Ha?
Hindi pa matake yung malaking isda. Hindi pa mahita mga idol. Yun, 3-0 na. Ayan na naman ulit. Pangatlo, pang-apat na area mga idol. Baka sakaling meron pa.
Maliit mga idol.
Huli na naman mga idol.
Mga idol. Bah. Mga idol.
Gamay, gamay.
Siguro ni.
Ulit lang mga idol.
Sukot eh. Ay, huwag siguro mga idol. Uy, uy, laban. Uy, talagang bukid.
Yan, yun, dalagang bukid.
Dalagang bukid, dalagang bukid.
Dalagang bukid.
Yun, no? Yun. Yun. Ay, ito mga idol, oh.
Naku isda.
Na. Yun.
Sisicha.
Riya, riya, riya.
Ano? Ano? Ito guys. Sana mga idol, may malaking magpunta dito mga idol.
Pa.
Siguro.
Usa siguro yun.
Siguro yan.
Wala kasi tayong buga-buga.
Kung magbuga tayo, siyempre magpunta tayo, magpunta tayo.
Tagal kumain ah. Porma ko na. Kinain na naman mga idol.
Ah, maliit na mga idol.
Maliit lang. Oh, uy. Eh, matake na naman, Im. Yan na, nagsimula na, Im. Simula na. Subo lang. Sana mahuli. Hindi natin talaga asahan mga idol. Okay. Okay. Sigurado malaki yan, Im. Yun. Yun, oh.
Sana lang mga idol, mahuli mga idol.
Yun mga idol.
Dah!
Ha? Sayang. Kapitaw mga idol. Wala.
Yes!
Eh. Kinain pa naman yung ano mga idol, yung huli niya. Tingnan natin, Lah.
Yab!
Di nakaabot to. Sayang, Im. Buhay pa, buhay pa.
Ay, pa sana. Ay, itong panghantad dali.
Ha?
Itong panghantad, di pa natin.
Ano yun? Ihantad, ihantad pa kasakaling balikin yan.
Dah!
Yan, ihantad niya mga idol. Dito. Yun. Im, to eh.
Oh.
Yun.
Ya. Sana kainin.
Eh, yun, yun oh.
Kainin.
Sana kayo im.
Ayun.
Sayang, sayang.
Malaki. Laki sana yun. Nakaabot. Nakaabot siguro sa taga. Paghila siguro. Ganyan siguro. Ayan. Sana balikan to. Kung hindi ito balikan, ay siguro.
Sayang. Kaya sana yun mga idol. Hindi pa man yun siguro yung natamaan. Sayang mga idol. Laki siguro.
Tagal kumain na ma.
Yan.
Hindi na siguro yung bunalagyan, no? Balik, subur, subur, subur. Uli. Yun, uli. Yun. Balik din sa wakas mga idol. Okay. Sigurado malaki na eh.
Mga idol.
Uli din sa wakas mga idol. Tama na.
Ano naman?
Yan na mga idol, oh. Yan na mga idol. Yan na. Yan na. Okay, lapo em. Yun. Eh. Is. Woo, lapo.
Woo! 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 Woo!
Idol.
Tayo ng lapo mga idol.
Yun. Lapo. Lapo em. Okay. Tanggal kagad mga idol, oh. Yun, oh. 1-0. Yan, pareha na mga idol. Pareha naman. Ito. Oh. Ano? Yun mo, yun. Yun. No? Yun.
Woo! Kaisip. Nahuli rin sa wakas Diyos.
Isang lapo na mga idol.
Nahuli rin.
Sana mayroon pang kasama em, no?
Sunod pa.
Sana may kasama pa. Yan, isa lang pa namin mga idol, oh. Yung buhay.
Sana magbalik ko mga idol.
Oh. Okay. Hindi na kaano mga idol. Biglang hinablot. <clears throat> Yun. Dalawa, may kasunod pa pala eh. Mayroon palang kasama. Okay, sunod-sunod yung kain mga idol. Yung buhay na pamain. Okay.
Hindi tayo masyadong maglaban mga idol.
Yun na mga idol oh. Yun na mga idol. Yun na. Yun na. Okay, lapo.
Muna naman mga idol.
Yun. Dalawa na mga idol. Yun. Yun. 2-0 mga idol oh. Dalawa na mga.
Zero na! Zero na mga idol. Sana.
Pain na naman.
Ah, sana mga idol.
Ah. Ah. Binalikan pa mga idol oh. Yun oh. Hindi. Yun. Yan. Wala tayong pamain em.
Wala na. Sana last na yan mga idol. Wala rin tayo pamain mga idol.
Sana may konsulta em. Yan ang pinakahuling alas.
Last. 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 Lord, last na Lord.
Huli. <laughs> Hindi rin nabigo mga idol oh. Okay. Yun.
Oh. Ako mga idol.
Huli ka rin sa wakas, ha?
Siguro ko.
Malaki. Baka yan ang pinakamalaki.
Uy, sino mga idol.
Ha? Yun ang mga idol, oh. Okay. Laki. Eh.
Woohoo! Woo! Woo! Oh.
Ano mga idol? Tanggal mga idol, oh. Yun. Yun. Balik tatlo na mga idol. Yun. Isa. Yun. Ariem.
Wala nang pain nga.
Ha?
Wala nang pain.
Ano pa yun? Lah, uwi tayo eh.
Ito nga na kay wala pain.
Yun, uwi na tayo kami mga idol. Dahil wala nang pamain, no? Yun, at saka ito yung huli niya mga idol, oh. Eh, katambak. Tatlong katambak at saka, eh, yun. Dito mga idol, oh. Dami mga idol, oh. Yun, oh. Yan, uwi na tayo.
Wala.
Yan, uwi na kayo mga idol. Sakto din mga idol, ah. Malapit na rin magdating yung ulan-ulan mga idol, oh. No? Yan, si Idol Jm mga idol, ligpit na. Yan, pauwi na kami mga idol. Yun, tara na,
Wala.
Dito lang kinita namin ni Idol Jm mga idol. Yun, si Idol Jm mga idol, oh.
Idol.
Yun. Yung ano mo, yung kibisan mo bininda.
Na, doon nila iba.
Ilaya iba? Ila yung kinita?
100.
1 kilo mga idol, oh. 300. At saka may buhay-buhay pa. Ipinadala namin sa Coron mga idol. At yan, ngayon dumating. Yan at nakuha na namin. At kumita rin pala ng 3,000 mga idol. At kaya natin pinadala sa Coron mga idol, ah, mahal. Yun, at kahit isa lang, kahit kunti lang pamain na yung mga idol, ah, kumita rin kami ng malaki. Yan. Yun, si Idol Jm na yan, em.
Mga idol.
Pangbaon-baon mo, em. Ipunin mo yan.
Kunin ko lang para sa pasukan mga idol.
Yun, at marapit na rin yung pasukan, no? Yun, at maraming salamat po mga idol. At yun, God bless po sa lahat. At thanks for watching po mga idol.
Maraming salamat mga idol. At kahit marami, kahit makunti ang huli mga idol, at maraming binta mga idol.
Yun, yan, thanks for watching po mga idol. At God bless po sa lahat mga idol. Yun, at hanggang dito na lang.